Okay, seryosong bagay naman pag-usapan natin. So kung nakikita nyo, lagi kong pinopromote tong sina Ecosia at OceanHero apps. Bakit ang kulit-kulit ko? Kasi ngayong rainy season, di ba, limited lamang ang maitutulong natin. Kung gusto natin mag-donate sa relief operations, gusto natin mag-donate sa iba't ibang NGOs, charities, kanilang mga projects. Pero di ba, limited lamang din ang kaya nating maitulong. Wala naman tayong luxury or unlimited budget upang makatulong sa ating kapwa nangangailangan. Gusto nating tumulong sa ating makakaya, pero syempre, isipin din natin syempre ang ating mga sarili. Di naman pwede nating ubusin ang ating mga savings account upang makatulong lamang sa mga kapwa, ating kapwa ngayong relief operations. Kaya heto papasok ang aking pagdadaldal tungkol sa Ecosia at OceanHero kasi number one, libre lamang sila sa App Store at Google Play. Number two, mabilis natin maikalat sa ibang tao sa pamamagitan nitong mga reels, videos, TikTok, Facebook, YouTube, at mga posts sa SOCMED na mabilis lang mai-share sa iba. So si OceanHero, alam naman natin na madaming plastic na lumulutang sa ating mga karagatan. So magandang gumamit tayo ng OceanHero kasi ang kanyang nalilikom na pera ay ginagamit upang sa kanilang operation upang matanggal, malinis ang karagatan ng mga plastics. Therefore, sa mga inaanod ngayon na plastic sa ating mga kanal, ilog, papuntang karagatan, nababawasan ang kalat. At syempre, nakakarating pa rin ang sunlight sa mga aquatic marine plants na nagpo-produce ng oxygen for photosynthesis. Si Ecosia naman, alam naman natin na hindi lahat ng mga tinatanim nilang puno ay sa Pilipinas, ngunit nakakatulong pa rin naman sila sa pandaigdigang balance, sa pag-supply ng oxygen, paglaban sa global warming. Kahit nasa Pilipinas tayo, nakakatulong pa rin tayo magtanim ng libre gamit sina Ecosia at pagtanggal ng plastic gamit si OceanHero. So pwede din natin gawin katulad nito, kung may nababasa kayo sa SOCMED ng Ecosia, Instagram, Facebook, no, katulad ng ganyan, <laughs> baka ako yun. Medyo makulit ako. Hindi man sobrang OA na kulit, pero from time to time lang naman to na we consider din naman ng Philippines na magtanim ulit. Kasi nag-exist ng tree planting ni Ecosia sa Pilipinas. Ang gusto lang natin mangyari, dagdagan, more trees sana. Yun, so pag may nabasa kayong ganyang comment, ako yun, pwedeng pa-like para makita nila na madaming sumusuporta at sana kahit sa Southeast Asia ay dumami ang mga puno kasi aminin natin kailangan natin ng mas madami pang puno. Yun lang, support Ecosia at OceanHero. Bye-bye!